Oh, nandito tayo sa kalsada, naubusan tayo ng gasolina. Kasi yung gasolina ay tumatagas, hindi ko rin napansin. Kaya yung kinarga nating gasolina naubos din. Ay nako, pag inaabot na naman talaga ng swerte, pababa na tayo ng garahe kasi bibiyahe tayo mga idol. Ngayon maghahantay tayo ng rescue. Antayin natin ang ating anak. And welcome to my vlog dito sa naubusan ng gasolina.
<laughs> No, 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 no.
Ah, tingnan natin kung anong oras darating yung ating rescue. Diba? Kasi hindi tinitingnan yung ating tangke kung may laman pa o wala na. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan, tingnan natin at antabayanan natin ang pagdating ng aking anak. Mga idol, yung rescue ko, oh, dumating na. Ano yun, anak?
Ano to?
Magkano yung bili nyo?
one hundred.
May tubo pa yan?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Hello, boy!
Hindi pa, utang to kay Trody. Bayaran mo daw to kay Trody.
Hello! Sali mo na, anak.
Pag may pera ka na daw.
Ayan, dumating, dumating na mga idol ang aking anak na ang aking rescue. Ayan, sila pa magsasalin. Nagsama ti Boboy, walang payong. Walang payong, boy. Ayan mga idol, dumating na, ipapasalin ko na lang. Hello! Pati, kala ko wala kayong payong. O ano yun, Ryan, nalaglag?
Paa! Paa!
Ano yun?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ha? Sa'yo yan ah. Sa'yo? Ano yan?
Oh! Kanina pa yan dyan.
Ayan, siya mga idol, shout out po. <laughs> Aray ko.
Payong!
Ayan. Ayan, hindi nagtitingin. Ang traffic dyan eh. Naubusan yung gasolina. Wala tubo yan, te. <laughs>
Kay Trudis yan pa!
Ayan mga idol, ay dumating na aking rescue, ha?
Kay Trudis yan. Magtira ka!
Babayaran ko na lang. Ayan, shout out po. Uh, thank you. At dumating yung ating rescue. Si Ryan at si Bunso.
Pa, kay Trudis yan pa!
Hello ka, boy. Hello. Boy. Hello po.
Wala
Wow.
Oh, hawakan mo na, boy.
Bakit?
Yan mga idol, maraming salamat po.
Babayadan mo na?
Ha?
Babayadan mo na?
Yun, si Bunso to? O, pinuutang ko muna.
Oo. Oo nga.
Puro kayo reklamo! Reklamo kayo na reklamo!
Sabi nga Trudis.
Oh, wala akong pera eh. Ang tra matraffic dyan?
Oo. Tapos may bigla pang ano.
Ayan mga idol.
Di ba? Nagda... Papo!
Ah, ano?
Nagda-drive kami ng motor.
Ha? Ah, sige na.
Nagda-drive kami ng motor, biglang gumilid yung tricycle.
Oh. Bakit?
Eh, si ano, kamote.
Kamote. <laughs> Talagang hindi umayaw ang mga motor kamote.
Oo.
Ha?
Sigawan ko nga, oy, kasi tumatakbo nga kami. Kaya tumidiretso.
<laughs> No, no, no.
Tapos bigla siyang gumano.
Lumiko?
Oo. May side, sabi nito, may side mirror, hindi ginagamit.
Oh, uwi na kayo si Boboy. Bye-bye na, boy. Bye-bye, Boboy. Boy, bye-bye. Bye-bye, kid. Oh, bye-bye na magkamera, boy. Bye-bye.
Mga kamote.
Yera, salamat. Ano yan?
Ingat po kayo dito. Ayan, maraming salamat po. Dumating na yung rescue. Salamat sa inyo. Salamat, boy. Salamat, Ryan, ha. Helmet. Bye-bye, boy. Sige na. Bye-bye. Bye-bye. Sige na. Bye-bye. <laughs> Wala pa kayong mga helmet, ha. Ayan, mga idol, dumating na nga. Ah, ayusin ko po. Ay, mga idol, dumating na po yung aking rescue. At maraming salamat po. At hindi ako magtutulak.
Puro kayo reklamo! Reklamo kayo na reklamo! Wala na kayong ginawa kundi magreklamo!
Tutulak ng mahaba. At mabuti dumating si Ryan. Thank you po sa aking mga anak, sa mga aking idol. Maraming salamat po mga idol. Shout out po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Bye-bye.